Hello mga kabady, may share ako sa inyo, no? Ah, taong naghanap buhay na lumalaban ng patas, nakapadelikado ng ginagawa niya. Ayun po siya, oh. Lumalaban siya ng patas, buddy. Kahit nakakapadelikado. Ma katabi lang nung ginagawa namin na building, buddy. Bali nakita ko lang siya, gusto ko lang ipakita sa inyo. Malayo po siya. Nakapadelikado po yung ginagawa niya. Pero kahit ganun pa man, lumalaban pa rin siya ng para sa pamilya niya. Siya ba di, oh? Kung sa akin yan, kahit arawan ako ng isang libo ba di, hindi ako uh, papayag na ganyan. Hindi ako sasampa dyan. Nagpapalambitin lang yan ba di? Malayo lang kasi ba. Para lang sa pamilya.